Yes, dahil huli ka mang pagyayakapan ni na Bianca De Vera at Will Ashley after ng big night ng P B B Celebrity Collab Edition, na rekindle ang kanilang tambalan. Bago raw ang DusBia ay may Wilca muna. Ang tanong, sino nga ba ang mas bagay? DusBi o Wilca?
Ayun, okay.
Ba?
Ako gusto ko DusBi, DusBi.
Oh.
So, bubunutin na.
DusBi na lang ako. Namimili ah.
Hindi, oh.
Ayaw mo na. Ayaw mo ng dustpan?
DusBi.
Bakit ganun ang ano?
Ay mali, bakit no?
Oo, dapat yung mga ano.
Ulit, ulit.
<laughs>
Oo.
Hindi, ikaw na, DusBia ka.
Yung...
Ako, DusBia ako.
Huwag na, wala tayong oras.
<laughs> Oo.
Kung na ako, DusBia.
Oy, maybe ako.
Wala.
Ako, ang double ko ay DusBia.
Ay, ako, ako parehas na lang. Oo.
Hindi,
Hindi, maybe siya.
Oh, ay, parehas.
maybe ako, parehas ako.
Ako,
Ikaw, DusBi, ikaw, Das Will. Ah, ay, hindi.
that's
Wilca, Wilca.
Will, ah, Will
Wilcas! Ay, ano ba?
Wilca.
Bea, Will Bea.
Pa,
Will
Oo.
Wilbea?
Bea, oh, Will Bea.
Oo. Oo.
Ako, DusBi. Para sa akin, parang yes na yes ako kay DusBi.
Oh.
Oo.
Kasi dyan pa lang, ah, DusBi.
Wilca kasi Bianca, di ba? Will tsaka Bianca.
Hindi, DusBi
Wilca.
Ay, ano?
ako.
DusBi ka, okay.
Ah, DusBi. Das Bianca, ikaw Will Bianca. Para sa akin, bagay na bagay po ang Das Bianca.
Wilca ba? Oh.
Kitang-kita naman natin nung nanonood tayo sa P B B, talaga ang ganda-ganda ng chemistry niya. Pinapakita talaga na, anong sabi pa niya, doon ako kinilig-kilig eh. Anong papapipili ka, anong gusto mo? I love you o mahal kita. Sagot ni Bianca, I love you. Sagot ni ano, Dustin, I love you. Parang sinasabi niya, I love you. Whether I love you or mahal kita, parang gusto niya parating yung nararamdaman niya. Talagang kilig na kilig ang DusBi. Kaya ang dami nilang mga fan niya. Kung pwede nga sila maging love team eh. Kaya magkaiba sila ng network. DusBi ako! DusBi!
Okay.
Ikaw, Das Will.
Oo.
Ay, hindi.
Ako, Wilca.
Will Bea.
Wilca ba o Wilbea?
Will Bea.
Oh, whatever.
Wilca, Bianca, di kinuha sa dulo ng Bianca.
Oo.
Eh, sino ba sa akin?
DusBi ka, di ba?
O nga, ibig sabihin ka, Will,
Wilca.
Wilca.
Will Bianca, parehas lang din. Tsaka, oh, Will
Hindi, Wilca kasi ang tawag sa love team
Ah,
ka.
nila.
Wilca.
Ako, das,
Ako naman kasi, ah, habang simula at patutu- ah, patuloy at patuloy ang ano, ang P B B sa loob ng bahay ni Kuya, eh nakitaan ng ano, chemistry ang dalawang ito, ha.
hindi nga sila masyadong partner, no?
Ba, ba, oo, bago pa yung ano, bago pa yung ano na yan, no?
<laughs> Oh, bago nga.
Oo, bago pa ang DusBia. Kaya ako, mas bagay sila. Feeling ko, ha, kung sila ang ipapartner a going love team, mas okay silang dalawa.
Ay, hindi!
Hmm.
Nag-partner na nga sila yung show ni, kung doon ko nagkakamali, kay Joshua at saka kay Gabi.
<laughs>
Hindi naman sila nag-click. Eto,
Oh, hindi.
Oh, hindi.
mas nag-click sila.
Hindi, nga, nga.
Nakilala nga sila sa Unbreak My
Oo.
Nakilala nga sila sa Unbreak My Heart, pero mas lalong kinilig dito nung dito nila regular.
Heart eh. Oo. Meron na actually, kaya na-rekindle yan, meron ng following ang WilCa.
Oo, kaya nga lalo na kung itutuloy pa ngayon, edi lalong sila
Oo. Tutuloy lang.
Pero all throughout na ng show, natapos na yon, di ba sabi nga nagsiselos dati si Dustin, pero nilinaw na nag-usap sila doon sa Pasok with Boy Abunda, sabi niya, oh, nagselos ako nung una, pero nag-usap kami ni Bianca tsaka ni Will, wala nang dapat pagselosa.
magkiklik. Mm.
Kaya sila nang nababagay talaga. Das, ano? DusBea.
Ako, WilCa, bigyan ng project yan, wag jacket.
<laughs> Jacket.
<laughs>
Really, ikaw ba yan?
Oh, Mildred.
Okay. Yes, basta ako ano, WilCa rin ako eh. Parang ma- ano na eh, may nasimula na sila.
Oh.
Tsaka ang cute nila, parang gano'n.
Eh, ba't dalawa, two against one?
Tsaka, hindi, pwede rin naman. Ibig sabihin, pero ang tanong natin, pareho kasing kapuso itong si
Oh, pwede rin naman daw. Oh. Mm.
Ah, ayun lang.
Will at saka si ano. Nagtatalo tayo, magiging love team ba sila?
Pwede pareha. Ayun nga sabi ko, hindi pwede maging love team eh.
'Di ba? Kasi si Bianca, nasa kap- kapamilya siya.
Correct.
Kung bibigyan sila ng project, ay magkaka-love team.
Oh.
Pero kung pareho sila, magkaiba sila ng network, parang ano, baka nga sa iba pa ma- sila ma-pair eh, di ba?
Magkaiba ng network. Pero pwede naman gawing love team. Total, nagko-collab na naman A B S sa si tsaka G M A eh.
Oo. Hindi lagi. Hindi katulad ng DonBelle.
O yun.
Iba kasi pag nasa isang network ka eh.
Unlike isang network. O,
Pero
'Di
yun lang nga.
alam mo, sana ang Sparkle, ang Star Magic, ang A B S at saka G M,
ba?
Sino naman ko na.
bigyan talaga ng pansin ngayon yung mga yan, di ba?
Dahil habang mainit.
Habang, habang mainit pa, Diyos ko, bigyan nyo na ng project.
Oo. Correct. Yan.
Yeah.
Sana bigyan ng project ang DusBea.
<laughs> At saka ang WilCa.
Kasi ang cute. Feeling ko magjowa na nga nararamdaman ko eh.
Wala pa naman.
Feeling ko lang kako.
Oh.